Ayun, oh.
Hello guys! Ito ang aming munting gulayan sa aming harap ng bahay kubo namin. Sorry, sorry. May okra, may tanlad, may kamatis, at saka talbos ng kamote. Ayan, o ang tataba di po ba? O, ika nga, pag may tinanim, may aanihin. O, di ba? Saan pa kayo dyan? Ang tataba ng talbos ko. O, pag namunga ang kamatis ko, puro bulaklak pa lang ha. Hayaan nyo, mamumunga din yan. At pupunta akong Divisoria. Ipapakontrata ko na kung sinong bibili ng aking mga kamatis na isang damakmak. Joke. Joke-joke lang yon ha. Padivisoria ko no. O, di ba? O, dyan kayo. O, ito ang aming mga tanim. Pag wala kang gagawin, magtanim ka lang dyan. O, di ba? O, yan. May mga pipino pa dyan. May mga sitaw. May papaya. O, ayan. Sari-sari na nga yan eh. May mga halaman pa. O, ayan. Mamumulot pa ako ng damo. O, may balite, may malunggay. O, di ba? O, saan pa kayo dyan? Ang ganda-ganda, o. Di ba? O, ayan. O. Halo-halo na yan. Pero, yan ang tignan nyo. Ang aking mga okra. O, ang tataba. Pero wala pang bunga. O. Ha? Sa halang. <laughs>